Nakakatakot mag-check ng comment section dito sa TikTok at saka sa YouTube channel. Kasi parang meron akong video or videos na nag-trending, lalo na yung political videos ko. Hey, actually, noon pa, nung nag-start akong mag-involve sa politika, napansin ko na talaga na yung iilang mga videos is nag-trending talaga. Kaya, what I did before, talagang hindi ko pinapakita yung pangalan ko and yung mga posts ko talaga nasa political page ko. Pero, syempre, dahil sa okay na naman, tapos na naman ang termino ni Duterte, 'di ba? Tapos, ako, tumahimik na din ako kasi parang feeling ko, wala na, wala na naman si Tatay Digong. Siya lang talaga yung nakikita kong maaari kong suportahan. That time, okay? That time. Kasi kung makasara ako, dapat 32 million din yung followers ko ba? <laughs> O di kaya, kung BBM ako, dapat 31 million din. O di kaya, kung talagang solid na solid Duterte ako, dapat may 16 million followers ako, di ba? Pero sa totoo lang, I've been involved sa politika sa Pilipinas not because of a person. Hindi dahil may idolo ako or whatever. It really is because of our country. Para sa bayan natin, para sa mga Pilipino, at sa pamilya ko. Pero natakot ako bigla kasi meron talagang nagtrending na videos these days and meron ako na-receive na threat kaninang hapon. Sabi niya, sana daw wala daw mapatay one of my family. Nagulat ako. Doon ko naramdaman na nakakatakot pala, no, magsalita tungkol sa politika sa atin. Kasi kung hindi sa iniidolo or hindi sa manok nila, ikaw yung mapapasama. So, yung sinasabi ni Tatay Digong na be assertive of your right, mahirap yun gawin ngayon kasi hindi siya yung presidente. Dati parang may tapang pa akong makipaglaban talaga, no, sa mga bashers, commenters, critics at kung ano-ano pa dyan sa online. Pero now, when I saw that, talagang one of the first few things I've been thinking of was, nako, yung family ko. I mean, alam niyo po dito sa Taiwan, hindi balat sibuyas yung mga politiko. Nako, nag-uupakan pa nga yung mga ano dito, ay nasa legislative dito. Away kung away talaga. Talagang bakbakan ng bakbakan, todo kung todo talaga. Kasi, ano, alam mo yung meron talaga silang freedom of speech dito.
Tapos yung mga locals dito or mga Taiwanese dito, hindi talaga matatakot na magsabi ng nararamdaman nila, ng nakikita nila online kasi pinakikinggan, alam mo yun. Tapos pag napatunayang may mali ginawa yung politiko, talagang diretso talaga, tanggal sa posisyon talaga. Kaya sa tingin ko, only in the Philippines na, alam mo yung tayo lang yata yung demokratikong bansa na parang ang sarap pakinggan, gobyerno para sa tao, pero wala namang power ang mga tao. Ako nga dito, eh, nasa Taiwan na ako, natatakot pa rin ako dahil sa mga nangyayari sa atin at alam ko naman na may pakialam ba ang gobyerno? Kung ang SMNI nga nasa media na, meron na silang connections, sinisindak pa nga sila ngayon kasi nga ang dami nilang isiniwalat, 'di ba? Klaruhin ko lang, alam niyo po, yes, mali ang source kasi hindi lang pala 1.1 billion yung budget sa travel, 2 billion pala. So, ibig sabihin, kung hindi yun isiniwalat, eh hindi natin malalaman kung magkano yung ginagastos at hindi pa nagastos. 'Di ba? Kaya nga may budget hearing kasi binudget na yan, alam na kung saan pupunta ang pera. Pero bakit saan pupunta ang pera at bakit 2 billion ang budget para sa travel? I mean, guys, I am here para mag-share lang ng nakikita ko. Hindi po ako makasara, hindi rin po ako pro-BBM at wala po akong iba pong sinuportahan na politiko kundi si Duterte lang. Kaya huwag niyo naman po akong awayin at huwag naman po ninyo akong takutin kasi wala naman akong ginagawang masama. Siyempre, minsan pag nagsasabi tayo ng totoo, perhaps nasasaktan yung ego natin. Pero maybe it's a sign na it's about time na makinig ka din sa ibang side, 'di ba, ng istorya. Baka mamaya talagang may mali na yung ginagawa, 'di ba? Chance-chance lang yan.